Hey yo, welcome sa video natin at ngayon, ito yung video natin last year kung saan ito yung araw na papunta tayo ng US. Halo-halong emosyon meron tayo dito. Excited, kinakabahan, at kung ano-ano pa. Pero kung ano man yung maging resulta, eh, tinake ko na yung risk kasi ayaw kong may pagsisihan sa bandang huli. Kaya, mas okay na rin yung nag-take ako ng risk. At least, pagdating sa dulo, wala akong pagsisisihan. At least, tinry ko. Pero nung una, wala naman talaga akong balak mag-abroad o pumunta ng US. Pero, dahil sa sitwasyon na meron tayo, eh, mas kinailangan natin. Kaya mas pinili natin at pinaghandaan natin ng buong puso na tara, try natin mag-US. At syempre, kasama dun si Mai. Isa talaga sa mga <laughs> qualification ko para makapag-abroad eh, kasama si Mai. Kasi kung hindi siya kasama, hindi rin ako tutuloy. Sabi nga eh, sa hirap at ginhawa, magkasama kami. So, yun, ilalaban namin tong pangarap namin kasi magkasama naman kami. At yun nga, adventure to kasi first time, nakakaba. Pero, yun. Lagi ko nga sinasabi at araw-araw na prayer ko, Lord, bahala ka na. Alam ko inalaw mo kasi may purpose ka. Lagi ko na lang iniisip na may dahilan ka, kaya mo inalaw yung mga bagay na to. Yun, nag-aabang na kami ng flight namin dyan at yun, <laughs> hindi kami excited pero kailangan namin gawin to. Ayan, at bumili kami ng pagkain namin dyan bago ang flight. So yun, kami kakain muna. Ayan, pang Instagram. <laughs> Nipost namin yun dati. So, kung kami palipad na, soon ikaw din. Ito yung pagkain namin. Yan. Ito naman yung kay Mai. So, yun. Hindi ko alam, pampalipas <laughs> gutom yan. Kasi hindi ko alam kung masarap or hindi. Yan, sa mga oras ito, nandito kami sa loob ng aeroplano. At yun, wala nang balikan to kasi nandito na kami. Maraming mamimiss sa Pilipinas. Pero, mas maraming makikreate na memories tsaka experience tong journey namin pagpunta ng US. So, kaming dalawa. Kampi kami dyan. So, ayan, parang punuan lang papuntang Tarlac to Cubao. <laughs> So, ayun. Tamang pag-video lang, alaala <laughs> sa flight namin sa mga oras na to.
So ayan, binigyan na kami ng food dito. Yung airlines pala namin dito ay Philippine Airlines at Manila to LA ito. Tapos LA to Detroit. So ayan, masarap yung pagkain dyan. Masarap talaga yung pagkain ng Pilipino. At ang oras ng biyahe, alam mo nasa 22 hours kung tama yung pagkakaalala ko. At isipin mo na lang, buntis si Mai, 22 hours, 7 months, paano kami <laughs> masusurvive yung biyahe na to? So napakahirap. Isipin mo na lang yung ganung sitwasyon. Pero nakaya yun. Actually, tapos na to, nakaya eh. Nakaya na. Pero hindi namin alam kung paano namin masasurvive yung biyahe. Ang dami naming tanong, ang dami naming pangamba, ang dami naming worries. Pero yun, lilipas at lilipas lang din talaga yung mga yun eh. So yun, pampalipas ulit ng oras. Alam ko, naalala ko tong title ng movie na to ay A Man Named Otto. Actually, maganda to. Parang inspirational siya. So, try nyo rin panoorin. Marami akong movie na panood dito, pero ito yung nagandahan ako. So yun, nandito na kami. Nandito na kami sa LA. Sumakay kami ng shuttle papunta ng Detroit. Ay hindi. <laughs> Papunta ng Delta, I think. Papunta kami dyan sa airlines ng Delta. At yan, biyahe na namin papuntang Detroit. At ayan na nga. Masaya kami dyan na kinakabahan na kung ano-anong emosyon yung nararamdaman. Pero alam mo yun, nagbukas yung liwanag na maraming mangyayari dito. At Lord, bahala ka na kasi hawak mo ang buhay namin. At pinagkatiwala namin yung journey namin ito. Ito na, at nakababa na kami dyan. At naghihintay na lang kami ng mga kasama naming susundo sa amin dito sa Detroit Airport. Ayan na. Grabe. Welcome to USA na. So yun, sinundo na kami ng shuttle dito papunta dun sa bahay na tutuluyan namin. And salamat sa Lord. Kayo na pong bahala sa amin. Alam ko, Lord, meron kang plano.